Sa loob ng dungeon may umataking goblin. Pinabagsak naman ito ng kalbong convict. Ang mga convict ay nagpapakita ng pagkahalimo na pakikipaglaban. Kaya naman sinabi ni Mr. Song na hindi niya na alam kung sino ba ang halimaw sa kanila. May pasugad sa likod ni Mr. Song at sinunog niya naman ang mga ito. Ang matandang si Song halimaw din sa galing, sabi naman ni Mr. Kim. Habang si Jinwoo naman ay walang kahirap-hirap tinalo ang mga goblin. Kaya naman pinuri ni Mr. Song si Jinwoo dahil dati hirap ito talunin ang mga goblin. Napansin din ni Mr. Song na ang ganda ng dagger ni Jinwoo. Kamot ulo na lang si Jinwoo. Oo nga, ang lakas mo na, simula kanina hindi ka pa nasasaktan, sabi naman ni Juhi. Ganun ba, sabi ni Jinwoo. Umaasa ako na sana walang masaktan ngayon para gamitan ko ng healing magic, sabi naman ni Juhi. Umaasa pa rin ako sa'yo Juhi, sabi ni Jinwoo. Talagang nagbago na si Jinwoo, sabi ni Mr. Song. Hindi lang sa panlabas na anyo siya nagbago, pati ang kanyang aura, ginagawa niya na lang madali talunin ang mga goblin. Sinabi naman ni Kang Taeshik na magpatuloy na sila. Sa pag-usad nila sa dungeon nakarating sila sa mayroong tatlong tunnel. Mukha namang madali lang e-clear ang dungeon na ito, sabi ni Taeshik. Kailangan natin hatiin ang grupo sa tatlo. Medyo delikado, pero mas mapapabilis tayo sa ganito, sabi ni Taeshik. Magandang idea yan, sabi naman ni Mr. Song. Dito kami sa kanan ng mga convict, sabi ni Taeshik. Dahil mataas na ang points ng perception ability ni Jinwoo, nakita niya kung anong daan ang may mataas na aura. Kaya nalaman niya ang daan papuntang boss. Di ako nabibigyan ng mataas na experience netong mga goblins, sabi ni Jinwoo sa isip niya. Kaya naman sinabi ni Jinwoo kay Mr. Song na doon na lang sila pumunta sa kaliwang tunnel. Kung ganun sa atin na itong gitna, sabi ni Mr. Kim kay Mr. Kang. Pumasok na ang tatlong grupo sa kani-kanilang piniling tunnel. Nahuli naman si Jinwoo at Taeshik sa pagpasok, at nagkititigan ng dalawa ng kaunti. Si Mr. Kim at Kang ay tinatapos ang mga goblin ng madali. Kung ganito kaina ang mga goblins na ito, wala tayong magiging problema, sabi ni Mr. Kim. Sana matapos natin itong raid na ito ng ligtas, sabi ni Mr. Kang. Sigurado yan, sabi naman ni Mr. Kim. Nagdesisyon na ako kapag tapos ng raid na ito hihingi ako ng tawad kay Jinwoo. Nakukonsensya ka din hindi ba? Kung paano natin siya iniwan noon. Alam natin kung ano ang tama at maling gawin, professional hunters tayo. Kahit ginawa natin yun para sa ating pamilya. Hindi pa rin magbabago na mali ang iwanan natin ang kasamahan natin doon mag-isa. Kung gusto natin manatiling maging hunter kailangan natin harapin ang kahit anumang mangyari. Sa tingin mo patatawarin niya tayo? Walang pagkakataon na mapatawad niya tayo, pero hihingi pa rin ako ng tawad sa kanya. Tara na magpatuloy na tayo, sabi ni Mr. Kim. Si Taeshik naman ay seryosong binabantayan ang mga convict. Mga patawang goblins ang hihina, yun na ba ang lahat? Gusto ko pa pumatay, sabi ng mga convict. At sinipa ang ulo papunta kay Taeshik. Paano kung tao ang makakalaban nyo, papatayin nyo rin ba sila ng ganyan kadali? Hindi ko makita ang diferensya sa mga halimaw at sa tao, sabi naman ng isang convict. Oo nga, pare-pareho lang sila, sabi pa ng isa. Anong gusto mong pag-usapan, sabi ni Taeshik.
Tatlong lalaki ginahasa ang anak kong babae, nagpakamatay ang anak ko pagkatapos noon, at na-hospital naman ang asawa ko dahil nabigla sa pangyayari. At ang mga walang silbi na lalaking yun ay lalaya pagkatapos lamang ng ilang taon na parang walang nangyari. Hindi lang yun dahil sila ay hunters. Ang mga hunters ay pwede sumama sa mga raids habang nakakulong sila para mabawasan ang sentensya nila, hindi ba? Paano naman naging patas yun? Kung ang anak ko ay hindi na makakauwi kahit kailan. May 3 bilyon ako dito. Gusto ko tapusin mo buhay nila, pakiusap, sabi ng lalaki. Kung anong nangyari sa loob ng dungeon, mananatiling nasa dungeon lang, hindi ba? Pakiusap, nagmamakaawa ako sa'yo, sabi ng lalaki. Ito ang sasabihin ko sa mga inspector kapag labas ko dito. Kayong tatlo ay pinagtulungan at natrap ng ilang daang goblins. Si Mr. Kim at Kang naman ay patuloy sa tunnel na pinili nila. Napakahaba ng tunnel na ito, malapit na kaya tayo sa boss, sabi ni Mr. Kang. Andito na tayo, sabi ni Mr. Kim at nagulat sa nakita. Si Taeshek ay tinapos sa mga convict. Gusto mo bang matapos kaagad, sabi ni Taeshek. Sinabi sa akin na pahirapan ko kayo ng sobra. Anong ginagawa mo, sabi naman ni Mr. Kim. Kung ganun magkakonekta pala ang dalawang tunnel, kung ganun nasa kaliwa ang daan papuntang boss, sabi ni Taeshek. Ang preso ay humihingi ng tulong ngunit naputol ang ulo nito. Mukhang kailangan ko baguhin ang plano ko, sabi ni Taeshek. Palapit na si Taeshek kanila Mr. Kim at Mr. Kang. Ang lalaking yun binisita ko noon kasama ang inspector boss niya, sabi ni Jinwoo. Sana hindi niya ako makilala, sabi ni Jinwoo. May narinig naman silang sigaw kaya pinuntahan agad nila ito. Nakarating sila sa pangyayari at nagulat silang tatlo. Nakita ni Song si Mr. Kang at wala na itong buhay. Sa isang gilid naman nakita ni Jinwoo ang nanghihinang si Mr. Kim. Sinabi naman ni Jinwoo na gamitan ng healing magic si Mr. Kim. Lumaban ka Mr. Kim, sabi ni Juhi. Hindi ito gawa ng magic beast, ang sandata ang ay masyadong matalas at mukhang hindi sila tinapos agad ng kalaban nila, sabi ni Mr. Song sa isipan niya. Huwag ka nang mag-abala, di na ako magtatagal, sabi ni Mr. Kim. Anong sinasabi mo, kailangan mo mabuhay, hindi ba may pamilya ka, sabi ni Jinwoo. Kailangan mo makaligtas kahit anong mangyari, sisisihin pa kita sa ginawa mo, sabi ni Jinwoo. Patawad, patawad talaga, di ko inaasahang mangyayari ito, sabi ni Mr. Kim. Gusto ko sanang bigyan ka ng formal na pagpapatawad. Patawad talaga bata, sabi ni Mr. Kim at nawala na ito ng buhay. Nagugulat pa rin si Jinwoo sa nangyari, pati si Juhi at Mr. Song. Sa itaas naman nila si Taeshek ay nagbabantay sa mga nangyayari. Bigla itong sumugod at napansin naman ito ni Jinwoo, at nahuli niya ang kamay ni Taeshek. At si Juhi pala ang target ni Taeshek. Wow, mabilis ka, sabi ni Taeshek. Sinadya ko talagang unahin ang healer pero mukhang nagawa mong baguhin ang tadhana, sabi ni Taeshek. Ikaw ba gumawa nito, sabi ni Mr. Kim. Ano naman kung ako gumawa nito, sabi ni Taeshek. Hindi ba't galing ka sa Hunters Association? Sa tingin mo makakatakas ka sa kung anumang ikwekwento mo, sabi ni Mr. Song.
May perpekto na akong kwento, sabi naman ni Taeshek. Sasabihin ko sanang pinagtulungan kayo ng maraming goblin, pero ngayon may panibago na akong kwento. Sinubukang tumakas ng mga preso kaya naman tinapos nila kayo, at sinubukan din nila akong tapusin habang abala akong makipaglaban sa dungeon boss. Pero hindi nila ako kaya, kaya naman ako lang ang natira, sabi ni Taeshek. Ano sa tingin mo, perpekto hindi ba? Sabi ni Taeshek. Sinabi naman ni Mr. Song na walang pag-asang manalo si Jinwoo kaya naman nagboluntaryo si Mr. Song na siya ang lalaban. Hihiramin ko muna ito, Kim. Matagal na din nung huli akong nanutok ng totoong espada sa tao, sabi ni Mr. Song. B-rank siya, ako naman C rank lang, pero sabi ni Mr. Song. Miss Juhi, pwede mo ba akong bigyan ng physical strength buff, sabi ni Mr. Song. Ginawa naman ito ni Juhi. Si Mr. Song ay nagkaroon ng orange buff. Siguradong may kahinaan din ang assassin type na tulad niya. Hahanapin ko yon, sabi ni Mr. Song. Ang mage na tulad mo ay umaasa sa physical strength? Napakapalpak, sabi ni Taeshek. Ngayon ako ay swordsman, sabi ni Mr. Song. Umatake si Taeshek at nasangga naman ito ni Mr. Song. Magic focus ang abilidad mo kaya naman ang paggamit ng espada ay walang silbi, sabi ni Taeshek. Ngunit nahati naman ni Mr. Song si Taeshek. Okay, mukhang may ibubuga ka naman, sabi ni Taeshek. Nagpalagay ka pa ng buff, talagang alam mo ginagawa mo, sabi ni Taeshek. Sumugod si Mr. Song. Saglit lang gumana yung buff pero nakakasabay pa rin si Mr. Song, sabi sa isip ni Jinwoo. Mabilis at accurate, nakikita ko na kung bakit mo sinantabi ang pagiging mage para gumamit ng espada. Pero hanggang dyan lang ang makakaya mo, sabi ni Taeshek. Nasugat ito at bigla namang gumamit ng healing magic si Juhi kay Mr. Song. Sakit sa ulo kang healer ka, sabi ni Taeshek. Mukhang dapat talagang unahin kita, sabi ni Taeshek at sinugod si Juhi. Hindi naman hinayaan ni Mr. Song na makalapit siya kay Juhi. Hindi ka pwede tumalikod sa armadong kalaban, sabi ni Mr. Song. Kung ganun mukhang hindi ka ordinaryong matanda. Nagsisinay ako ng mga S-rank noon, sabi ni Mr. Song. Si Juhi naman ay natamba na. Hindi mo ako matatalo sa paggamit ng patalim, sabi ni Mr. Song. Siguro nga pero limitado lang ang pwede mong gawin dahil magic focus ka, sabi ni Taeshek. Si Taeshek ay bumilis at mukhang isa ito sa mga assassin skill niya. Hindi ka makakasabay sa assassin na katulad ko, sabi ni Taeshek habang pinapahirapan si Mr. Song. Nasusugatan na ng malubha si Mr. Song ngunit si Juhi ay sinubukang gumamit ng healing magic ngunit hindi niya magawa ito. Wala naman palang silbi ang healer niyo, sabi ni Taeshek habang lumalapit kay Mr. Song. Game over ka na tanda, sabi ni Taeshek. Tatapusin na ni Taeshek si Mr. Song ngunit gumamit ng magic si Mr. Song na ikinagulat ni Taeshek. Kinakabahan siya kung tapos na ba ang laban. Ngunit nakaligtas pala si Taeshek. Gumamit ka ng espada para doon ko ibaling ang atensyon ko at para ibaba ko ang depensa ko sa magic mo. Kaya naman kung tatapusin na kita papasabugin mo ako. Napakagandang plano mula sa katulad mong matanda, sabi ni Taeshek. Gulat na gulat naman si Mr. Song dahil akala niya gumana ang plano niya. Tapos na ako, sabi ni Mr. Song.
Ngunit biglang sumingit si Jinwoo sa laban. Nagulat naman si Taeshik dahil sa pangalawang pagkakataon nagawa ulit pigilan ang kanyang pag-atake. Sino ka ba, sabi ni Taeshik. Sung Jinwoo E-rank, sabi naman ni Jinwoo. Hindi naman naniniwala si Taeshik sa sinabi ni Jinwoo. Nagtataka naman si Mr. Song kung ano ang ginawa ni Jinwoo. Alam ko na power type ka, kahit E-rank, kaya talagang masangga ang ganoong atake, sabi ni Taeshik. Pero ang reaction time na ginawa mo dapat maging isa kang assassin type. Hindi na importante yon. Tinatago mo ang tunay mong lakas, hindi ba? Mukhang magkakakilala kayo ng mga kasamahan mo kaya hindi ka pwedeng maging false ranker. Hindi sila nagtitira ng buhay na kakilala. Kaya naman isa na lang ang natitirang posibilidad na nangyari. Nagkaroon ka ng second awakening. Nagulat naman si Juhi at Mr. Song sa narinig. Nangyari siguro yon sa double dungeon, sabi naman ni Mr. Song. Bigla naman naalala ni Taeshik si Jinwoo nung nasa hospital pa siya. Siya ba yung sobrang hina noon? Pero para na siyang ibang tao ngayon, sabi sa isip ni Taeshik. Nagtataka pa rin si Taeshik dahil 10 points lang ang score noon ni Jinwoo sa mana meter. Kung nagkaroon siya ng second awakening siguro pagkatapos namin siya bisitahin. Pero paano naman siya nakaligtas sa double dungeon? Ano man ang nangyari sa'yo, nakikita ko namang wala ka pang maraming karanasan sa pagpatay. Kaya naman tuturuan kita kung paano, sabi ni Taeshik. Bakit mo ginawa ito? Sinabihan ako ng tatay ng biktima nila, sabi ni Taeshik. Ngumiti naman ang parang baliw si Taeshik. Kaya ko gawin yon, pero mali ang iniisip mo. Ako ay isang B-rank hunter na nakakatanggap ng malalaking offer sa iba't ibang guild. Ano sa tingin mo kung bakit ako nagtatrabaho para sa Hunters Association? Kasi masaya ang makipaglaro sa malalakas na tao doon kesa pumatay ng Magic Beast, sabi ni Taeshik habang nakangiti na parang baliw. Nag-umpisa na ang laban at nasangga ulit ni Jinwoo ang pag-atake. Kahit re-awaken kalimitado pa rin ang kayang gawin ng E-rank na katulad mo, sabi ni Taeshik, at umatake ng mabilis ngunit nagagawa niya namang labanan si Taeshik nang hindi nahihirapan. Mabagal ka pa, sabi ni Taeshik. Ngunit bigla namang inatake ni Jinwoo si Taeshik. Pinaghahabol ni Jinwoo si Taeshik. Si Mr. Song naman ay manghang-mangha dahil sobrang lakas ni Jinwoo. Ang dalawa ay naramdamang pantay lang sila sa bilis. Pareho kaming assassin at pareho din ang skill level namin, sabi ni Taeshik. Pero mas may experience ako lumaban sa mga mas mataas pa ang rank kesa sa kanya, dagdag pa ni Taeshik. Nagbato ng alikabok si Taeshik kay Jinwoo at naging epektibo naman ang kanyang plano kaya naman nakaatake siya at nasugatan ng malala si Jinwoo. Inaamin ko may ibubuga ka, sabi ni Taeshik. Pasensya na pero pwede bang bawasan mo ang pagkasabik mo, sabi ni Jinwoo. Dahil sa pagkasabik ni Taeshik may utos na ang system na kailangan tapusin ni Jinwoo ang buhay ni Taeshik. Nagpapasalamat ako sa system, ngayon mas binigyan pa niya ako ng dahilan para tapusin ka, sabi ni Jinwoo. Nagtataka naman si Taeshik kung anong system ang sinasabi ni Jinwoo. Ako dapat ang may kalamangan dito, sabi ni Taeshik. Tumalon-talon si Jinwoo at biglang umatake ng mabilis. Mas bumilis pa siya, sabi ni Taeshik. Nasugatan ni Jinwoo si Taeshik kaya naman gumana ang abilidad na lason ng kanyang dagger. Nagpatuloy ang magandang laban. May ipapakita din ako sa'yo, sabi ni Taeshik, at bigla siyang nawala.
Ngunit nasangga pa din ni Jinwoo ang pag-atake. Dapat hindi mo na ako nararamdamang umatake, matalas ang pakiramdam mo, sabi ni Taeshik. Ngunit natataranta pa rin si Jinwoo sa pagkawala ni Taeshik. Ang stealth skill na ito ay tinatanggal ang tunog ng galaw at amoy ko. Ngunit si Jinwoo ay nasasangga pa din ang mga pag-atake. Dahil sa dami ng atake na ginawa ni Taeshik, nakatama na siya kay Jinwoo. Wala pa ang nabuhay para ikwento sa iba ang skill ko. Hindi ka na magiging mabilis, sabi ni Taeshik. Jinwoo, sabi ni Juhi, ngunit nagulat ito dahil kayong dalawa na ang susunod, sabi ni Taeshik. Sa ganitong kalagayan wala nang pag-asa si Jinwoo, sabi ni Mr. Song sa isip niya. Ngayon, sa tingin mo ba maiiwasan mo pa ang sunod kong pag-atake, sabi ni Taeshik. Tapos ka na ba magsalita? Ginamit ni Jinwoo ang kanyang full recovery at agad gumaling ang pinsala niya. Nagulat si Taeshik sa nangyari. Hindi pa ako nakarinig na may hunter na kayang lumaban at kaya ding gumamit ng healing magic, pagtataka ni Taeshik. Ano pa bang kaya niya? Napakahirap hulaan ang susunod niyang gagawin. Napakadelikado niya, sabi ni Taeshik. Nawala na naman ako ng isa pang emosyon, sabi ni Jinwoo. Hindi ko man lang kayang magalit para tapusin ang katulad mo, sabi ni Jinwoo. Alam ko na nakapatay ka na din ng tao. Hindi ko alam, pareho pala tayong pumapaslang. Nakikita ko na, marami siyang pinagdaan ng mahihirap na sitwasyon sa maikling oras lang, sabi ni Taeshik. Hindi lang panlabas na anyo lang ang nagbago sa kanya. Kapag ang hunter ay nare-awakened, nagiging mas malakas sila ng di masukat, sabi ni Taeshik. Pero kung sino ang mas malakas siya ang matitirang buhay, sabi ni Taeshik. Siya ay muling naglaho. Ngunit si Jinwoo ay walang kahirap-hirap sinasangga ang mga pag-atake. Paano niya nagagawang pigilan ang mga pag-atake ko, sabi ni Taeshik. Di ko hahayaang malaman niya kung saan ako manggagaling, sabi ni Taeshik. Ngunit ginamit ni Jinwoo ang murderous intent. At napunta si Taeshik sa kakaibang dimensyon na kung saan may malaking mata. At hindi tumagal na saksak na siya ni Jinwoo. Grabe ka, joke lang, sabi niya kay Jinwoo. Bumalik na sa dungeon at may nakaturok na dagger parent kay Taeshik. Ako at ikaw pareho lang tayong killing machine, sabi ni Taeshik. Natalo ako dahil mas mahina ako. Natural lang yon, sabi ni Taeshik. Pero ano ka ba talaga, may assassin skills ka, healing magic, at mga pampalakas. Hindi ko din alam, gusto ko din malaman, sabi ni Jinwoo. Kumalat na ang lason sa katawan ni Taeshik. Pinatay mo ako kaya naman matatapos na ang pagpapanggap mo bilang E-rank. Sabihin na lang pala natin na ako ay isang hunter na lumalakas bawat laban. Kung ganun masasabi ko na ang anino mo ay makakarating sa mga mas masama pang lugar. Magiging mas malakas ka at mapapanta balang araw sa kadiliman. Kapag lumingon ka ng matagal sa kadilim balang araw kukunin ka din ng kadiliman. Natapos na ni Jinwoo ang kanyang urgent quest. At nakatanggap ng 5 points na ability points. At nakatanggap din ng runestone na stealth na kung saan pwede niya gamitin para makuha ang stealth skill kung gugustuhin niya. Napakalakas ko na kumpara noon ngunit habang tumatagal ako parang may nawawala sa pagkatao ko, sabi ni Jinwoo. Jinwoo, maraming salamat, sabi ni Juhi. Talagang nagawa mo, nakaligtas ulit kami dahil sa'yo, sabi ni Mr. Song. Ayos lang yon, kayong dalawa umalis na kayo ng dungeon. Ako na ang bahala sa natitira. Ikaw lang mag-isa, kung ganun tama ka aasikasuhin na namin si Mr. Kim at Mr. Kang. Si Jinwoo nasa boss chamber na at pumasok na ito. Ngunit hindi na pinakita ang laban.
Nasa labas na ng dungeon. Narinig ko na ang report nasaan ang mga nakaligtas, sabi ni Manager Wu. Dito po, di ako makapaniwala mamamatay tao pala si Taeshek. May mali sa ugali niya pero bilang supervisor niya, napakapabaya ko. Sila pong tatlo. Nagulat naman si Jinchul. Dahil nakikilala niya si Jinwoo. Magandang makita ka ulit, sabi ni Jinchul. Di ba ikaw yung inspector manager, sabi ni Jinwoo? Ako si Woo Jinchul, gusto ko humingi ng tawad dahil sa ginawa ng tauhan ko, pero sa ngayon gusto ko malaman ang totoong issue dito. Sino sa inyo ang tumalo kay Taeshek? Kung ganun di ko na maitatago pa ng matagal ang sekreto ko, sabi ni Jinwoo. Ibig sabihin hindi na matutuloy ang kasunduan namin ni Jinho. Ako yon, ako ang tumapos kay Mr. Kang Taeshek, sabi naman ni Mr. Song. Patawarin mo ako pero di ba ang rank mo ay C rank? Paano mo naman natalo si Taeshek? Tinulungan ako ng kaibigan ko, sabi ni Mr. Song. Kung ganun tinulungan ka ng isang healer. Si Taeshek ay isang napakalakas na B-rank, dapat walang tsansang matalo lamang siya ng C-rank mage, sabi ni Jinchul. Kung ganun, kailangan ko isulat ang mga pangyayarin ka naman pakiusap sumama kayo sa akin. Hindi ako pwede magyabang dahil natalo ko si Taeshek, hindi ko alam dati, pero ngayon nakikita ko isa siyang A-rank, wala pa akong laban sa kanya, sabi ni Jinwoo. Pasensya na sa ginawa ko, pero sa tingin ko may rason ka para itago ang totoo mong kakayahan, sabi ni Mr. Song. Isipin mo na lang na ginawa ko yun para bayaran ang utang ko sa'yo. Natuwa naman si Jinwoo dahil sa tulong na natanggap. 3 oras ang nakalipas ang taong nag-utos kay Taeshek ay kusang sumuko sa mga pulis. Kaya naman kinumpirma na ang ating ginawa ay self-defense lang. Si Jinwoo at Juhee pala ay nagdi-date. Jinwoo, sabi ni Juhee, naaalala mo pa ba ito? At kung hindi nyo maalala guys, huwag nyo sana kalimutang mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa inyo.